Patawarin niyo po ako. Tapos na lamay! Kaya hindi tayo maasenso! Kulangan tayo ng kulangan! Mahirap sa mahirap! Lahat naman tayo ay sa amoy natin!
Kapitan, isang buwan na po nakaburol ang aking apo. Isang buwan na po siyang ginagamit. Ayaw po siyang patahimikin ng mga siga sa kanto eh. Siguro po kung nabubuhay siya at nakapagsasalita ngayon, siya na mismo makikipag-usap sa inyo ngayon.
Ikinalulungkot ko, Aling Chayong. Wala akong magagawa. Pinakiusapan ko ang mga yan, pero talagang halang ang mga bituka ng mga yun eh.
Diyos ko naman. Sino po kaya makakatapat ng mga demonyong yun?
Kung pakikialaman ko ang mga iyon, Aling Chayong.
Kapitan.
Aling Chayong, kung pakikialaman ko yung mga iyon, baka ako naman ang susunod na maburol.
Kunin mo yung pinatago ko.
Eh kung hindi niyo po kami tutulungan, sino pa ang tutulong sa amin?
Walang nga talagang buhay to. Wala na nga kayong makain. Pati bahay ng Diyos binababoy ninyo. Ha? Patawarin niyo po ako. Tapos na lamay! Kaya hindi tayo maasenso! Kulangan tayo ng kulangan! Mahirap sa mahirap! Lahat naman tayo ay sa amoy natin! Sa kahit sa tuka! Lahat tayo maglulupa! Pinanganak tayo para apin! Tabak-tabakan! Dait-daitin! Lahat! Bakit di tayo magkaisa? Bakit di tayo magmahalan?
Ben, tama na! Tama na. <laughs> Maraming salamat sa tulong mo. Hulog ka ng langit sa amin.
Palibing niyo na yung apo niyo.
Salamat, Ben. Nakatagpo din sila ng katapat.
Tara.
Patay si Hercules. Nagkagutay-gutay ang katawan. Aray ko.
Bastos mo ah!
Boss, sinampal ka?
At saka ang lakas, boss! Ang lakas!
Sampal ng pagmamahal yon. Nagpapakipot eh, tingnan mo.
Ang kapal mo! Isusumbong kita sa utol kong hoodlum!
Magsumbong ka sa utol mo, sa tatay mo, isama pa ang lolo mo, hindi ako natatakot!
Ah, ganun ha?
Johnny.
Saan ka ba galing? Kanina pa tayo nahanap ah.
Eh, binastos ako dun eh.
Saan?
Sa may tindahan.
O sige, bibigyan ka na.
Gapang Samuel! Gapang! <laughs>